Magandang tanghali sa inyo mga kaser. Nandito tayo ngayon sa Saint Francis, no? May isa tayong kapollower na nagpaantig sa ating puso na gusto niya mapaghanda ang kanyang anak pero kapos sa budget. Kaya tayo, nandito tayo ngayon, pinuntahan natin at binigyan natin ng konting pangsalo-salo nila. Ngayon gaganapin yung kaarawan ng anak niya na si Sir Baron. Sir Baron, ito si Sir Baron na lagi nakatutok sa live natin, na nagpaantig ng puso natin, na eh tayo naman eh malambot ang puso natin lalo sa mga wala rin naman, no? Mer- may kinikita pero hindi sakto lang, kinakapos din minsan, tama po. Kailan ulit ang birthday ng anak niyo po?
Bali nung May two, sir.
Nung May two, nag-birthday yung anak niya. Kaya lang, hindi kaya mapaghanda. Ngayon lang din ulit umuwi si Sir, galing sa sa Paranaque po kayo nagtatrabaho.
Nga Opo, sir. Paranaque pa po ako, sir.
Ano pong trabaho niyo ulit doon, sir?
Construction po, sir.
Construction, no? Eh, ngay- kagabi lang daw po umuwi ulit si Sir kasi gusto niya nga lang talagang may paghanda yung anak niya sa kanyang kaarawan nung May two, pero ngayon gaganapin. No, sir? Sir, pwede na ba tayo pumunta doon, sir?
Opo, sir. Sige po, sir.
Oh, sige po, sir. Tara, mga ka-sir, puntahan natin si Sir.
Sige po.
Team Cardinals na nakasuporta sa atin, no? Nandyan sila para suportahan tayo. Sir, ito yung may mga konti kaming dala. Yeah, tulong na lang ya. Bali, matagal na po kayo dito, sir.
Yung
Mag one year na po. Eh, kayo lang po ang nagtatrabaho.
Ito.
Lahat po ng anak nyo nag-aaral.
Dalawa po, sir. Ito po panganay.
Ay, maliit pa kasi iba, no? Dalawa.
Dalawang taon po yung bunso ko eh.
Dalawang taon po. And sir, uh, may cake tayo, palabok, pichi, tapos chicken na mapagsasaluan nyo. So, anong masasabi mo ngayong birthday mo, nung May two, tas ngayon ginanap natin yung birthday mo?
Ano sabi mo, King?
May pagkain ka, handa, pwede mo pakaibigyan yung kapitbahay mo.
Nag-iinis, sir.
Salamat.
Salamat. At parang naiiyak ka.
<laughs> Sir.
Ha?
Yung...
Asa si mami mo?
Nasa San Pedro.
Sa San Pedro. Masaya ka ba na may, may cake ka?
Opo.
Makakantahan ka? Pwede bang kantahan natin, sir?
Oo naman, sir.
Okay lang po.
Okay lang po, sir.
Gusto ba natin kantahan ka namin? Ha? So, ayun mga ka-sir, ito po yung may birthday. Ano pangalan mo?
King po.
King Yuan. So, birthday ni King Yuan. So, kakantahan natin siya mga ka-sir. Masaya ka ba? Parang hindi ka masaya.
King, masaya ka ba, King?
Masaya ka? Ha? Ba't naiiyak ka? Ha?
Ayos din nga kasi, sir. Ganyan talaga, sir. Pag wala kami, sir, walang wala talaga, sir.
Basta trabaho lang po kayo, sir. Total, apat po yung anak nyo.
Oo nga po, <laughs> sir. Hindi pwedeng tumigil, sir. Naikot lang ang pera, eh.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you.
Anong grade mo na?
Two po.
Grade two. So nag-aaral ka ba mabuti para kala mama at papa mo? Tsaka sa mga kapatid mo. No? Uh, pagpatuloy mo lang din yung pag-aaral mo kasi malayo pa pero malaki, malayo ang mararating mo once na mapagpatuloy mo yung pag-aaral mo. No? May, mahirap ang buhay natin pero kailangan natin magsumikap. No? Lahat naman hindi madali. No? Basta kung ano yung sinasabi ni mami at daddy mo, pakinggan mo lang kasi para sa iyo yun. Tsaka, eto ba panganay mo, sir? O, ikaw pa ang panganay. Isipin mo lagi para sa mga kapatid mo. Di ba? No? Na mahirap ang buhay, kahit kaunti lang baon, minsan walang baon, mag-aral ka pa rin. Kasi pag nakagraduate ka, ikaw naman tutulong sa mga kapatid mo, sa mga mama at papa mo, di ba? No? Ano bang gusto mo paglaki mo?
Pulis.
Pulis, oh. Yan, mga kaser, natapos na tayo.
Thank you po, ma'am.
At maraming maraming salamat dahil sinamahan niyo po kami na maibigay ng kahit kaunting papano na panghanda kay Sir Baron po. No, sana po sir, mga kaser, patuloy niyo po kami suportahan at marami pa po tayong tutulungan. Maraming maraming salamat ulit mga kaser.